So, good evening mga idol. Tayo ngayon ay natapos din sa ating trabaho. So, ngayon ay nagpre-prepare tayo para umuwi sa umuwi na sa ating sa, sa bahay para makapagpahinga. So, ngayon nandito na tayo sa biyahe. Uh, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng uh, South Access Road dito sa may M I City sa Port of Manila. So, kasalukuyang bumabiyahe tayo papuntang Delfan. So, samahan niyo ako sa aking biyahe. Ang camera na aking ginagamit ngayon ay yung uh, six K Ultra H D ng Alston. Ayan, may A twelve Pro ito. So, sinubukan ko siyang gamitin kung okay naman siya. So, ito yung pinalit ko sa aking uh, camera na S G Camera four hundred, uh, four thousand R. So, ito na yung gagamitin ko kasi medyo okay naman. Uh, strong as. Uh, maganda siya gamitin dahil hindi siya nagsishake. So, ayan, makikita nyo sa ating uh, uh, captured sa record sa video. So, tuloy-tuloy na natin itong gagamitin pag motovlog at pagbabiking natin sa Mall of Asia. Itong darating na rest din natin para masubukan natin yung ating bagong binili na action camera from Alston. So, yan lang muna mga idol!